Ang pagkamatay ni Sarasa ay nabigyan na ng katarungan. Sa isa pang bahagi ng Black Whale, makikita si Chrollo na naglalakad habang nasa balita ang mukha ng lalaking pumatay kay Sarasa. Ito si Lisnort, ang tagapangulo ng Children's Health Foundation na pinaslang ng brutal isang dekada na ang nakakalipas, ngunit hindi pa natutukoy ang may sala. Sa balita, binabanggit na si Lisnort ay hinahangaan ng mga tao, gayunpaman maraming tao ang nagbubulungan na ito ay pawang kasinungalingan na parang alam nila na si Lisnort ay isang halimaw na nagpapahirap at pumapatay ng mga bata. Sinasabi ng iba na ito ay isang kaso na walang gustong mahuli ang pumatay. Kung mapapansin mong mabuti, ang background ng larawan ni Lisnort ay may mga puno, isang masakit na paalala ng lugar kung saan pinatay si Sarasa. Maaaring ibig sabihin nito na pinatay ni Chrollo si Lisnort sa kagubatan katulad ng brutal na pagpatay kay Sarasa. Posible ring na i-record ni Chrollo ang pagpatay at ibinahagi ito sa dark web, dahilan kung bakit ipinagdiwang ng iba ang misteryosong pagkamatay ni Lisnort. Ang video na ito ay maaaring naglantad ng kanyang mga krimen kasama na ang pagpatay kay Sarasa. Kung pinatay siya isang dekada na ang nakakalipas, si Chrollo ay nasa edad na 17 o 18 years old, 3 taon mula nang maitatag ang Phantom Troupe. Para kay Chrollo, ang pagkamatay ni Sarasa ay mahahalin tulad sa isang palabas sa teatro na may mensaheng nakakaakit at eksenang sinadya upang magmukhang sining. Una nating nakita ang mukha ni Lisnort sa pagtatapos ng chapter 396 na may pamagat na Pounding Part 2, kung saan siya ay kasama ng isang grupo ng mga human trafficker na nangunguha ng mga bata sa Meteor City sa loob ng ilang panahon. Alam nilang malapit nang matapos ang kanilang panahon dahil nagiging mas alerto na ang mga Meteor City, kaya't sa kanilang huling panghuhuli, plano nilang gawing pinakamasaya ito. Nakakalungkot isipin na ang mga taong pinagkakatiwalaan upang alagaan ang mga batang nangangailangan ang maaaring magdulot ng pinakamasamang pinsala. Nakita natin ito sa iba't ibang paraan. Ang pag-iral ni Lisnort ay isang nakakakilabot na paalala ng kadiliman na itinatago ng sangkatauhan. Ang malamig na paglalakad ni Chrollo habang pinapalabas ang balita ay nagpapakita na siya ang may pananagutan at nakapag-move on na siya mula rito. Siya na ngayon ang kontrabida na humahunting sa iba pang kontrabida. Kahanga-hangang isinapubliko ang balitang ito sa panahong kamamatay lamang ng ikasyam na prinsipe na si Hockenberg sa misteryosong pangyayari. Maaaring malalaman natin kung para kanino sinadya ni Lisnort ang kanyang sining sa hinaharap. Ngunit kung hindi man, malamang na pinatay ni Lisnort si Sarasa para sa kanyang sariling kasuklam-suklam na kasiyahan at para sambahin siya ng mundo.
Marahil para sa isang tao tulad ng ikaapat na prinsipeng si Tserriednich na baka ay teenager pa lamang nang pinatay si Sarasa, mga 16 na taon na ang nakakalipas, ngunit ito ay haka-haka pa lamang.